Mutya sa yung yung gumagalaw ba?
Kasi nakita ko dito, yung gumagalaw, nakita kita dito, lumusong ba?
Hindi. Okay, ito na. Ano ba? Re- regular o super agimat? Kasi dalawang klase ito. May super nga nga agimat kasama ang dayap, mutya.
Ah,
May regular din. Ano ba kukunin niya sinabi? Regular ba o super?
marami pa lang rin siguro.
Oo, ito na papakita ko lang sa iyo, sir. Kasi sabi ng pinsan mo, yung regular.
Kasi sin, sina, nag, nag, ano, siyempre, oh yan, yan nakita kong gumagalaw yan eh.
Ito yung tawag na dayap. Saan ba nakita niya sa video?
Hindi, ako, ako dito, tapos sinakay doon.
Ah, dito, siman ka?
Sabi ko sa kanya taga-probinsya ko.
Ay, nung ano na, nung kapanahunan pa.
Kapanahonan lakas pa ba?
Oo, oh, yung dito niya.
O, sinauna pa ito.
Maraming tao man dito lagi.
Oo, oh, maraming tao dito ba?
Ito ang tinatawag na wishing stone sa English. Kaya dinudumog itong kapanahunan sa mga seaman, nag-apply, natanggap, nakapagtrabaho. Kaya nakita mo dati, dinudumog ito.
Kita wala dito dito. Oo.
Ngayon, ang tinatawag na regular agimat, ito yon. Ang pares nito ay sinukuan and then pulang
Yawa yaw.
Hinga pa ako ng contact, di man, di man masagot eh.
tila. Yan.
Kuha ni mo kuwan.
Ito ang tinatawag na wishing stone. Ang wishing stone naman ginagamit sa pagpapang-apply. Halimbawa, seaman ka, O F W ka, local nga trabaho, lupa o domestic, pwede.
Oo.
Sa umaga sa pagising, ito ang proseso natin. I-wish mo ang aking gamit, hiling ka sa puso, sa isip, sa likha ng kalikasan, tulungan mo po ako. Ito ang wish natin. Ano bang pakay niya? Apply, trabaho, negosyo.
Tatrabaho lang ngayon, wala.
Ah, trabaho lang.
Tatrabaho lang.
Nagtatrabaho na, wala pa.
Nagtatrabaho na.
Okay. Okay.
Marami siyang mga gamit, mga depensa.
May negosyo siya, wala. Okay. Sa umaga sa pagising, hiling mo. Sa puso, sa isip, sa likha ng kalikasan, tulungan mo ako. Hawakan mo lang pulang tila, nakapasok sa pulang tila, kakarga na tinasal. Ikaw ang buhay na bato mutya, gamit ka sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo po ako sa aking pagtatrabaho.
Yan yung mag-isip.
Iiwas mo po ako sa disgrasya at sakit.
Ah,
Mga taong kasama sa trabaho, pabaitin. Andin sa buong pamilya ko, iligtas mo kami sa sakit, disgrasya. Ikaw ang buhay na bato mutya, tulungan mo po ako. Tulungan mo rin ako nga ma-promote ako sa trabaho. And then, madagdagan ang aking sahod, pabaitin ang lahat ng kasama ko sa trabaho. Yun ang mismo, ha?
ah, parang panalangin lang, panalangin.
O, panalangin sa umaga, sa pagising, bago pumasok. Ito ang sinukuan, bagin. Kasama yan sa pulang tila kasi kakargahan natin ng dasal nga langis. Ha? Okay. Yan ang regular agimat. Dito na tayo sa super.
Pagka halimbawa, kahit dito lang
Ah, one, one, one fifty. one fifty.
Yun ang sinasabi ko.
Okay.
Ito ang tinatawag na super. Pag tinatawag na super agimat,
Pumunta ka sa seven eleven.
Oo.
O, teka lang tol, bigyan kita mamaya ha.
isa ka wishing stone.
Dahil lang.
Ha? Yan lagay. Isa ka wishing stone, isa ka sinukuan, isa ka nangka, nangka nga bato.
Pagkapil ko sa akin, tay.
So yun. Yan. And then, isa ka tagusan. O, nangka yan. Isa ka tagusan. O, ito yung tagusan na bato.
Okay, thank you, thank you.
Yan. And then, isa ka bato nga walang putol ang guhit.
Kape tayo.
Dito sa maliit. Kuha tayo ng maliit dito. Bato nga walang putol ang guhit.
Daming kape yan.
Yan. And then, isa ka, isa ka mutya sa tubig. I-explain natin to kasi tapos na to explain. Ito yung mutya sa tubig natin. Yan. Ang wishing stone, i-wish mo matupad ang pangarap. Sunod, dito tayo sa sinukuan, magsabi ang, ta ang tao ng totoo. Magsabi ang tao ng totoo sa'yo sa apply trabaho, negosyo, ano, ah, trabaho. Yon. Sunod yung nangka, ang bato, mabango, ikaw ang napili na gustuhan. Ito yon. Sa trabaho, ikaw na mapili. Sunod, sa trabaho, nakapagtrabaho ka na, tuloy-tuloy ang trabaho mo kasi nakakuha ka ng guhit na bato. Ha? And then, accomplishment. Halimbawa, mabuo mo yung kontrata kasi may tagusan ka. Halimbawa, may kontrata ka sa barko, nine months, three months, makamit mo siya ang promosyon, tagusan. And then, lahat ng taong kausap mo, na bait sila, pabor sa'yo, kaya meron kang mutya sa tubig. O yan ang one, two, three, four, five, six nature sa Super Agimat. O yan ang pinaka-super agimat namin. Pero ang diferensya, nakakaiba lang ang presyo. Kasi nung unang panahon, two thousand fourteen, kasi nag-start ako dito. Ngayon, umabot na tayo ng two thousand twenty-five sa Pinoy Agimat ng Kalaw. Ngayon, una kong palabas, ito talaga ang regular. Ngayon, nag-request na sa akin nga, wala ka na bang ibang agimat? Sabi ko, meron pa tayong ilalabas. Maghintay kayo. Ngayon, umabot tayo ng two thousand eighteen, nag-update na ako. Ito yung agimat two thousand eighteen na Super Agimat sa six Nature. Yun na yun. Ang presyo naman ito is one four fifty. Ang dito, one hundred fifty lang. Pero ito, tested pa rin ito. Pero sa more power, pag mabilis ang proseso, dito na sila sa super. Kasi ang super, ikaw yung Mauna talaga.
Kuya, wag kape.
Kay lakas man ang ang power ng agimat natin kasi combination siya ng pitong o anim na kalikasan eh. Kaysa sa sinukuan at saka wishing stone. Ang super agimat, iba-ibang specific nga kaho, nga bato. Halimbawa, wish, matupad ang pangarap. Sinukuan, mapasoko, nangka, ikaw ang napili.
Araw ng ay na nagpapaliwanag na po ay may agimat ng mga gamit mga magpapenta tayo ng gamit ngayon sa ating araw na ito, araw ng Martes.
Tagos, accomplishment. Bato, walang putol, walang, walang tigil ang trabaho. And then, mutya sa tubig, lahat naging harmony sa'yo, maging mababait. O yun ang, ang ating gamit na regular, ah, super.
Pumuot ngayon ng mga tao ngayon. Ng ating oras ngayon
Ngayon, tatanungin kita kung ano ang gusto niya. Kasi sabi mo sa akin, kukuha yung sino kukuha, pinsan mo. Ngayon, tatanungin kita, anong kukunin mo? Super ba, regular? Ito lang muna. Okay, regular ang kukunin. Ngayon, dito na tayo sa activated. Pag tinawag na activated, makita natin ang isang bagay nga may buhay siya.
Mayroon akong paborita.
May buhay ba?
Nga lang, ayaw ko ipakita yan.
Ang isang bagay nga buhay gumagalaw. So, sasamahan natin ang hiling para matupad ang iyong pangarap.
Ah, kaya.
Okay. Kakarga na natin ang dasal. Okay. Ito, basbas na kanina, kakarga na ng langis. Pag tinawag na karga ng dasal, bubuhusan ito ng dasal nga may kasamang langis.
Kursunada eh.
Ito na. Ito na yung tinatawag na pangbasbas namin, mother bottle. Kasi naritualan ito kanina. Okay, may karga na siya. Okay, ito yung mga explanation natin sa re rewind natin sa agimat ng regular. Ngayon, gagamitan na natin siya ng wishing stone.
Wala, wala yun eh.
Okay. And then, mayroon tayong ilalagay na
Suka.
suka.
So, ayan po mga utol ha. Uh, nag-uumpisa na po natin ngayon mag ano ng uh, maglagay ng suka yung kanyang uh, mutya ng system para sa apply trabaho negosyo.
Ito na.
Ayan, meron tayo dyan. Kaya hindi tayo nawawala dyan, eh, sinasabi ko sa inyo. Lagi pa rin kayo magdadala ng gamit kung may oras na gagamitan.
Okay, ito na. Ito na yung wishing stone natin. Ito ang wish natin sa umaga sa pagising, sir. Hiling ka sa puso, sa isip, sa likha ng kalikasan, tulungan mo po ako. Ikaw ang buhay na batumutya. Ah, nagtatrabaho sa company. Anong company?
Ah,
Oh, sige lang.
U B I, U B I.
U B I. Ikaw ang buhay na batumutya. Tulungan mo po si sir. Anong pamangkin mo? Re- Renato Renato Mayornita.
Mayor Mita.
Tulungan mo si Renato Mayornita sa kanyang pagtatrabaho, sa kanyang company, U B I, nga siya'y mabuo ang kontrata.
U B I.
May kontrata. And then mapromote sa trabaho, madagdagan ang sahod. Sa lahat ng mga taong nagtatrabaho, pabaitin, and then sa buong pamilya, iligtas sakit disgrasya. Ikaw ang buhay na bato mutya, gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo po ako. Yun ang wish mo sa umaga. Ngayon, pag nakuha mo ang aking gamit, ito ang mga pinagbabawal. Huwag mo lang dalhin sa sugal, inom, patay, pagmumura, pang, pangbabae, at hindi pwedeng mahakbangan. Kasi ang isang bagay, nabigyan ng buhay, nawawala ang bisa. Ngayon, kung na-promote na siya o nakita niya talaga ang buhay ng aking gamit, pwede siya babalik sa akin. Ihiwis naman natin nga another wish naman ang gusto niya. And then, kung gusto ang kumuha siya ng super agimat. Okay, I wish you. Renato,
Mayor Mita.
your, your Mayormita U B I Company.
Mayor Mita. U B I Company.
Tingnan natin ang agimat ni Sir. Regular agimat kung buhay.
Tingnan ko, mga nagbungay sa mga nakita ba?
Ikaw ang buhay na bato mutya. Gamit sa kalinis na may kapangyarihan. Tulungan mo po si Sir Renato Mayormita sa kanyang company U B I.
Rene. Renato Mayor Mita.
Nga iiwas mo sa sakit disgrasya, mga taong kasama sa trabaho, pabaitin. Sa buong pamilya, iligtas sakit disgrasya. Ikaw ang buhay na bato mutya, gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si Sir. Tulungan mo po si Sir. Tulungan mo po. Okay. Hindi siya na galaw. Kumukulo lang siya. Palitan natin. Kailangan gagalaw.
Mga mutya na yun na organic ito sa Kalaw.
O ito yung wishing stone natin ngayon.
Pumunta na kayo dito dahil mga mga gamit niyo na pwede pagkubiyan ng gamit.
Ikaw ang buhay na bato mutya, gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si Sir Renato Mayornita sa kanyang pagtatrabaho sa U B, U B I.
Renato Mayor Mita. Ay.
Nga siya'y iligtas sakit disgrasya sa mga taong kasama sa trabaho, pabaitin sa buong pamilya. Tulungan mo din mapromote sa trabaho, madagdag ang sahod, dagdagan sahod. Ikaw ang buhay na bato mutya, gamit sa kalinisan na may kapangyarihan. Tulungan mo si Sir. Okay. Nakita mo na ang aking buhay na bato. Nag-wish ka na matupad ang pangarap. Siya na magpatuloy nito mag-wish para makuha ang kanyang giling sa buhay. Okay. Gagamitin mo lang ito sa tamang hangarin. Ikaw ay mabibigyan ng magandang buhay sa aking agimat. Okay, ito na yung kasama sa regular agimat two thousand fourteen. Okay, isisira ito. Pera muna ako ng